So, ayan, come back mga master sa ating YouTube channel. So, ayan master, ngayon lang tayo makakapag-video master. Tagal natin di nakaka-upload. So, ngayon master ay update ko kayo sa aking mga alaga na labuyo. So, ayan. At ito nga master, yung aking hinahawakan na ito ay si Upos master. Yan nga master, ito nga si Upos. Ito yung labuyo ko nga, ito nga si Upos master, hindi pa siya naglugon. So, yun nga yung ibang mga labuyo ko, yung ibang nahuli ko, naglugon. Naglugon na yung ibang labuyo ko master. Ito si Upos ay hindi pa naglugon. At saka yung isa ko na ex-banta yung isa kong ex-banta master. So ayan, papakita ko sa inyo yun, yung tumila at kalisa yun. No? So ayan nga, ito si Upos master is nakadali to ng 5 nung season. Yan. Yan oh, master oh. Pwede pa siya, <laughs> hindi pa siya yung naglugon talaga master oh. Yung ano niya, yung ibang ano niya master naglugon. Pero parang ganito rin yung lugon niya oh. Parang ganito rin. Kasi yung mga labuyo pag naglulugon is nangingitim yung dito. Kaya ito, you know. Pero wala pa tayong ligo kasi yung ano, oh, yung balahibo nila is ng ano. Saka yung ano naman ito master, si Upos is condition yung katawan, no? Laki. No, laki yung taba. Kasi yung <clears throat> kasi malakas din kumain. So, yan. Maganda yung katawan, solid. Pwede pa ito yung pangati master. Yung mga hunter namin dito, is nakakahuli pa sila noong ano, July, June, July, yung pagka July, meron nakakahuli master. Meron pa daw tumitilaok, mga matatanda na hindi naglulugon. Yan nga, pagka last tayo ng kati master, naghunt ng labuyo is May lang. Wala na, hindi na tayo naghunt ng July, June, July. May lang tayo nakapagpangati, Mayo. Kaya hindi natin nalabas. Is, yun nga. At yun nga si Tagning mga master is yun na nasakit yung tagning ko.
Panghinayang master dahil na ano si Tagning na namatay na. Sayang na pa, sobrang sayang yun master kasi first time ko lang yung nagkaroon ng pangati na yung tilaok ganun. Yung Tagning na yun, siya nakahuli, si Upos yung nakahuli kay Tagning. At saka naihunt natin siya nung season. Ayun, nakadali rin siya. Hindi rin tayo binigo. Naka lima rin siya ng huli. Si Tagning master. Yung mga huli ni Tagning na tatlo, nandito buhay. Inano ko siya, ginawa ko mga pangati. Mayroon din time nun na hindi ko naalagaan ng masyado yung mga labuyo ko dahil na busy. Baka yun yung dahilan na kasakit si Tagning. Buti ito yung ibang labuyo ko hindi. Ayan. So, ayan ito si Upos. Ang ganda ng ano, katawan. Nakalima to ng season. Yung tide niya master, oh. Ano, haba na. Hindi ko pinutulan. Kasi magandang tingnan pag may ano yung tahid. Dito lang yung pinutulan ko, yung lawin niya kasi nung atin siya nakati na matatahaba yung ano niya, parang natatakot yung alpas, lumalayo sa tagalan, hindi pumapalo. Kaya yung pinutulan ko, nakadali-dali naman. Lima yung nahuli niya. Ayan. Yun nga master, ito naman ang ating ano, ito yung ating ex-bantam. Yung huli ni Buyugin. Makikita nyo sa upload natin. Ito yung huli niya. At nakapanghinayang din yun yung Buyugin natin master, na ano siya, namatay rin dahil sa sakit. Kaya maraming mga labuyo ko na nakasakit master. Nung hindi ko pa alam yung pang-inject. Yun nga, na ngayon is na alam ko na yung pang-inject master. Pag nagkakasakit yung labuyo, ini-injectan agad natin. Yun nga. So ito yung ex-bantam natin. Ha. Hindi rin naglugon. Yan o. Yan, di pa oh. Kaya na ex-bantam siya master kasi yung area na pinagkatian ko nito master is may kubo doon na nang alaga ng mga ano, bantam. Mga bantam yung mga alaga niya. Yun nga yung mga ano niya, maraming labuyo doon. Tsaka yung mga alaga niya doon, maraming bantam. <laughs> Kaya yan master, <laughs> nakabreed yung ano, Baka yung mga hen lumalapit sa kanyang mga bantam, nabreed na ng bantam, kaya ito yung lumabas. Kasi yung tilaok nito is bantam, master. Tsaka hindi rin ano, oh. Hindi naglugon. Yan, master, hindi naglugon. Yan. Ito yung kapalit ni ano, Buyugin, yung pagkamatay niya. Ito. Nung season, master, is nakahuli na to isa. Ganda ng huli niya. Kahit tatsaw pa masyado, nahuli niya. Yan ang tahid niya, master, oh. Tanda na, oh. Maraming hunters naghahunt nito. Hindi mahuli-huli, master. Noon lang season na pumalo siya sa atin na nahuli. Yan. Maraming hunters na bumabalik-balik nito kasi nagagandahan sila sa tilaok. Kabantam daw. Kaya kinatin ang kasama ko. Siya una nakapag-hunt nito. Yun, na ano yung labuyo niya. Huli na sana, mahuli niya sana to. <laughs> Yun nga kung ano lang, kasi yung ano na, yung CI niya na luma, hindi nahuli yung ano, alpas. Hindi ito nahuli. Yung pangati niya is na ano, <laughs> nabukbok sa loob. Maraming sugat kasi yan, yung tahid, oh. Tsaka hindi nahuli sa mga patakir niya. At saka yun nga, nabisita natin doon area. Kasi sabi niya, babalik-balikan daw niya doon para mahuli. Tsaka hindi matigas na daw mahuli. Kaya yung sinabak natin yung buyugin. Kaya yun. Time na yun, yung buyugin. Tagal din na mo nahuli. 5 AM ako nag-set up sa buyugin ko, nahuli mga 10. Yun. Pumalo siya sa ating <laughs> buyugin. Kaya yan. Ito na siya. Sobrang ilap nito, master. Hindi ko mapaamo. Iwan ko tong ano. Maamo pag nasa kamay. Pero pag lumayo na sa kamay, pag i-ano mo na. Pero pag ihan, kundi okay naman. Ano na to, pangatlong beses na ako linapitan, master. Na ano lang, yung parang nagbago yung ano niya. Mula nakahuli siya ng isa, tsaka hinan ko ulit. Pag linapitan na siya rin, hindi pinaluan dahil yun nga, umingay kasi ito, eh, pumuputak na.
Pag may lumalapit sa kanya master, pumuputak siya. Nag-iba yung ano niya, ugali niya. Yung unang huli niya, hindi siya umingay. Ano lang, maganda yung ano niya, performance niya sa ano. Maganda yung performance niya, pinakita. Kaya pinaluan siya agad. Yun niya, pag hunt ko ulit, ang ingay na pag may lumapit, pumuputak siya. Kaya hindi ko na to, ano, eh, hindi ko na siya inikinati nung season. Dahil mayroon naman akong mga, mayroon pa naman akong ibang pangati. Kaya yung pinukus ko muna si Tagnin tsaka si Upos. Yun yung pinukus ko at saka yung si Pahak. Papakita ko sa inyo. Kaya iwan ko lang kung next season master kung makakahuli ba to. Kung may papahuli ba natin to. Kung maganda ba yung ano ulit niya. Kung umayos ba to. <laughs> Tingnan lang natin. Maamo pag nasa kamay, pero pag lumayo sa kamay ko master, sobrang ilap. Grabe yung lipad nito. Maamo pag nasa kamay. Pag nasa kulungan nga eh, pag kinukuha ko, grabe. Hirap. Ano, ang kulit. Ayan yung ex-bantam natin. So, ayan master, ito na yung ating mayahin sunog. Yung huli ni Pahak. Ayan. Makita din yung upload ko nito pagkahuli niya. Doon sa ano natin channel. Makita nyo. Si Pahak. Yung matayog na pangati. Papakita ko mamaya sa inyo. Ayan, naglugon na siya. Ayan, naglugon siya dito. Tingnan nyo dito yung banda. Naglugon. Pero yung dito niya, hindi naglugon. Yung dito lang. Nawala namang mga ano, bagong ano. Dito lang yung naglugon. Oh. Pinili ito, yun nga, master, pinili ko ito nga gawing pangati kasi maganda. Yan, ganda ng kulay, tsaka ganda yung tilawk din. Yun yan, nahunt natin to master. Pangatlong hunt natin. Bilis siya lapitan. Bilis siya lapitan master, kaso nagpatalo siya, nagpapatalo. Pag nasa naharapan na sila, biglang papatalo. Merong upload ako nito <laughs> master na yun nga, nagpatalo siya. Makikita niyo dyan. Hindi tuloy pinalo dahil nagpatalo siya. Nag-aantay rin yung alpas na siya rin unahan eh.
Kaso ito nagpatalo, kaya lumayo yung alpas. Bilis to, maganda ito, yun yung ginagandahan ko. Bilis lapitan. Kaso yung time na yun, parang kulang pa yung ano niya, tapang. Iwan ko lang sa next season to. Kung hindi ba siya magpapatalo. Kasi maganda tong pangati, master. At yun nga yung ano nito. Sa mahilig sa kaliskis is yung kaliskis nito, master, is pangapusan tawag dito sa amin. Yung buo niya nandito sa taas yung buo. Dalawa. Tsaka dito, dalawa rin. So apat lahat yung buo nito nasa tuhod dapit dito. Sa taas ng tahid. Yung pangapusan tawag. Pag nasa kamao dito, yung buo. Yung si Opos, yung buo niya, nasa taas rin. Tsaka may biak yung himbis niya dito sa daliri niya dito sa gitna. Ito maganda. Ganda rin yung kaliskis niya. Buo, dalawa. Nasa tahid na ito. Isa, dalawa. Isa, dalawa. Apat na. Isa tsaka mayahin sa nog. Ganda. Oh, yung palong niya walang hindi ano, malaki pa rin. Kondisyon. Maganda yung katawan. Kasi ano natin, pinapasnak na natin to. Malakas rin kumain. Ang pakain ko sa kanila is tricky na yung pinapakain ko sa kanila. So ayan, sana may huli natin to ngayon next season. Tingnan natin, master. Update ko palagi kayo sa ating mga video. Lahat natin. So, ayan mga master, ito na rin na si Pahak. Ito na si Pahak, master, yung matayog yung tilaok niya. Yan. Masipag tumilaok to pa sa ano, sa gubat. <laughs> Yan, naka-apat to. Yung kanina si Mayahin Sunog, huli niya yun. Ito yung nakadali nun. Grabe yung paluan nila yun. <laughs> At yun nga, lugon na rin siya. Yan. Huli ito ni Tagning, master, pagka February. Itong huli ni Tagning. Yan. <clears throat> Bilis lang ito na huli ni Tagning. Yan, lugon na oh. Tsaka walang ligo pa. Kasi ano pa oh. Yung balahibo ng sitayuan na walang ligo. At yun nga, nakakalungkot ito, master, dahil na ano to. Na ano sa kulungan. Parang na ano yung paa niya.
Yung nabalda yung paa niya master. Hindi na ano yung tayo niya. Parang bilis mangalay yung dito niya kasi na ano yung paa niya, oh. Umubag dahil sa ano nga master, yung parang napasok yung paa niya sa ano na ikot yata. Hindi na maganda yung ano niya, tayo, ano. Nasasaktan ko siya master yung ano niya paa. Tsaka parang hindi masyado kondisyon, no. Yung palong niya is malaki to. Lumiit. Yan, no. Parang wala siyang kondisyon master. Pero lakas naman kumain. Parang ano to, papa ano ko to, vitamin C ko to. Injikan ko to ng ano, ng Belamyl. Para mayroon siyang vitamins na ano. So yan, lago na siya. Yun nga, apat yung nahuli nito master. Maganda yung mga huli niya, ginawa kong mga pangati. So yan. Apat niya nahuli ito. Yung mga huli niya, ginawa ko nga pangati. At maraming labuyo ko nagkasakit na matay. Yun nga. Tsaka mayroon akong pinakawalan labuyo, dalawa dito sa bahay. Yun nga master, yung isa, umalis, lumayas, nandoon na. Tumitilaok pa nga eh. Hinayaan lang namin kasi mayroon naman kasing hin doon sa unahan namin, may hin doon nga labuyo. Maparami doon. Tsaka yung isa, ewan ko nasaan na. Parang namatay yata yung isa na pinakawalan natin. Ito ang survive. I-injectan natin ito mga master. Bumalik yung ano niya, taba para tumaba. So ayun mga master, ito yung ating talisayon. Yan, nakahuli nga tayo ng talisayon. Ano, ganda. Matapang na to master. Saka yan, lugon pa siya. Yan yung lugon niya. Ganda ng lugon niya. Problema ito master kasi sobrang ilap talaga. Grabe pag kaya tinali ko sa kamay. Kasi sobrang ilap nito. Yung kanya. Sobrang tatsaw pa to nahuli ko. Hin lang yung gamit ko. Hinan ko to ng aking tagning. Hindi pumalo. Kala ko papalo na kay tagning eh. Tagal kasi nilang ano eh, magsagutan sa tao, tilaok, tsaka lumapit sa tagning natin. Lumapit na. Kasi hindi pumalo, umalis lang. Kasi mayroon din dumating ng isa. Talo, talo to. So, yan. Buti na huli natin.
Yun nga, kinabukasan, pinuntahan ko agad. Sus, buti ako nauna sa paghunt nito kasi mayroon din dumating na kakatiin daw din niya to. Kasi nakita yata niya nga talisay. Kaya binalikan niya dito. Buti tayo nakauna sit up. <laughs> Yung hinagamit natin, buti na uli. Yung stock ko na hin, master, is dalawa. Dalawa yung hin natin na labuyo. Yan, magandang katawan nito, master, kasi malakas kumain. You know? Ganda. Ito yung pang ano natin. Abangan nyo sa next season pag hindi ito masakit. Sana hindi siya masakit, master. Magamit natin yung next season. Yan, talisay yung ating katihan. Ganda. Yan. Talisayin. Grabe ito tumilawak, master, masipag. Sayin natin. Ganda. Abangan nyo next season, master. Ahan natin na. Buti nakahuli tayo. Yung isang ano ko, yung hunter ko rin dito, yung kapitbahay ko na hunter din. Siya una nakahuli ng talisayin. Para magkapatid lang to eh. Kasi sa isang area lang ito sila. Marami kasing talisayin doon kasi meron din ako nakita na hin doon na talisay, hin. Lumipad. Talisay talaga siya. Kaya makakarami yun. Yes, next season, mayroon na naman talisay yun doon. At ito yung ihahan natin doon. Babalikan natin kasi may yung isa doon hindi nahuli namin. Kaya babalikan ko to. Ito yung dadalhin ko, master. Tanda na yon. Baka talisay rin yun eh. Parang amahan, parang ama nila yun. Magulang nila yun. Ito yung talisay natin. Sobrang ilap. Grabe, dapat palagi natin to para mabilis umamo. Lagi natin natin, simasin natin. At so ayan, master, dito tayo sa isa kong kulungan. Ayan, yung apat. At ito, master, ito yung mga huli natin pagka Abril. Ayan. Pinili ko sila. Huli ni Tagning ito, huli ni Pahak. At ito yung Ano? Yung crossbreed, master. Bisaya yung magulang niya. Yung ama niya is pure labuyo. Mayroon tayong libog tawag dito sa amin. Crossbreed. Yan oh. Medyo malaki siya. Pero yung tilaok niya, master, is maliit. Labuyo talaga yung tilaok niyan. Yan, ganda. Mayahin sulong din. Tsaka ito yung ano na akin, master, yung hin. Ito yung nakahuli sa talisay natin. Talisayin yan ah. <laughs> Walang pangalan. <laughs> Yung isang hin ko nasa kabilang kulungan ko. So ayan, di na lang natin hawakan, master. Papakita ko na lang sa inyo. At ito, master, yan nga, lugon na. Yan. Oh, lugon. Huli ni Tagning. Kala ko dito papalo, master, kasi ang liit ng tilaok niya. Parang sobrang tatsaw pa. Tsaka yung tahid niyan is yung bata pa talaga pagkahuli. Pumalo siya sa tagning natin, master. Grabe yung tagning. Ganda yung kaliskis niya, master. May isang kaliskis na nasa gitna sa tahid, sa tahid talaga. Nasa gitna yung kaliskis niya. Nagitnaan yung isang kaliskis. Yan. Gandang katawan yan. Pang next season din yan, master. Yan oh. Pang next season din natin. Pinili natin. Magandang tilaok din yan, master. Magandang tilaok niyan. Yan, ayusin niya, no. So, ayan. Lugon na rin siya. Yan. Pang next season talaga yan, master. So, yung lahat-lahat na labuyo ko ngayon is 11 na lang yung labuyo ko, master. Dalawa yung babae, siyam yung lalaki. Kaya ito na lang. At saka yung isang labuyo ko nandoon. Wala pa sita yung kulungan na gawa. Kaya tinalian ko, tinalian ko lang muna siya doon sa aming may parkinganan ng motor. Doon ko muna siya tinali. So, ayan, master, ito na lang yung ano natin. Labuyo. So, ayan, master. Ito yung setup natin, ayan. Ready na rin to. Pang hunt. I-update ko na lang din kayo natin. I-update ko na lang din kayo. Yan, setup, master, oh. Ganda niya yung buntot niya sa kapakpak niya. Kumpleto. Yan. Yung alimuko natin alaga. Yung kampay natin, oh, huli ni Top. Kampay yan. Gagawin pangatin natin yan. Tsaka itong bago natin. Pwede na ito i-hunt, master. Masipag na rin to humuni. Tsaka magaling na rin to kumampay pag makakita ng alpas.
At saka yun nga master, yung nakahuli na din ako niyan. Bilis dapuan din yan. I-update ko na lang din kayo master. So ayan mga master, dito na lang yung ating video. So yun yung ating mga labuyo. At yun nga master, i-update ko na lang din kayo. Maghahunt tayo. I-hunt pa natin yan. At ngayong araw is, ngayong buwan master is August, September, November, December, November is alimokon yung magandang i-hunt master. Maraming alimokon dito master. So maghahunt, i-update ko lang din kayo master. So ayun nga master, yung ating mga alaga. Yung mga labuyo ko. I-update ko na lang din kayo sa aking mga labuyo sa next season. Update-update lang ako sa aking YouTube channel master. So ayan. Dito ko na lang tatapusin master yung aking video. Yan. Salamat sa panonood. God bless sa inyong lahat, mga ka-hunter.